Ayan mga idol. Ayan, maraming maraming salamat Lord ay nakarating kami ng uh, uh, ligtas sa bodega. Ayan, uh, nakapasok na tayo dito mga idol. Medyo naulan-ulan mga idol, na naambon. Ay, hindi naambon to, ulan na talaga. Ah, diretso na tayo sa parkingan mga idol, kay nandun yung mga kasama. Tumawag sa atin na puno daw ang uh, bodega. Ah, ah, doon na tayo uh, didiretso sa bodega.
Bodega.
Ah, sa ano, sa parkingan. Diretso na tayo sa parkingan mga idol.
Payong ko, wala na naman. Payong ko ba? Bitbit ko yun eh. Wala. Kunin na ang payong ko. Dali na, ang payong ko. Ayan na, nagtawag na. Ah, pahinga kami, mabe. Ayan o. Doon. Wala ko. Papasok na naman.
Eh ano mo, iganon mo yung ano mo. Iganon mo yung payong tapos takbo ka. Itago mo yung payong mo, baka mabasa ang payong mo. <laughs> Yan mga idol, uh, ito yung uh, bodega mga idol. Uh, dito tayo paparada. Ayan, uh, paparada muna tayo dito mga idol. Uh, bye-bye mga idol.